Ayun, magandang umaga mga kaibigang Oso. <laughs> Papainit tayo ng motor. At punta tayo sa bahay. Doon ako mag-aabang ng sasakyan papunta ng terminal. For the meantime, doon ko muna ipapark ko sa bahay para naman safe. Yun lang. Punta tayo sa LTO, mag-exam tayo. Sana makapasa tayo. Bye! Update ko na lang kayo. So yun, na-park na natin si Luna sa bahay nila mama. Ngayon ay nandito tayo sa Mariveles Bataan People's Park. At mag-ano tayo. Antay tayo ng jeep or anything na sasakyan na pwede makapunta doon sa terminal. So yun. Anong oras pa lang? 6:30. 6:30 yata. 6:52. Dating tayo dito sa LTO office. Ngayon, sana bukas na yung medical para mapagpa-medical na tayo. Pagkatapos diretso tayo sa exam.
Okay na po yung signature niyo po, ate.
Shota.
Okay na po.
So yun, first taker, 54 over 60.
Check niyo yung signature niyo. Okay na po. Okay po.
Tang ina, kabang-kaba ako.
Sa releasing na lang po kayo
Kala ko babagsak ako. Ang dami kong hinulaan.
Wenzel Ernesto, window 5.
<laughs> Ayun, buti pasado. Ngayon, waiting na lang tayo sa window 4 para magbayad ng <laughs> license fee.
Yung mga hindi pa po natatawag, upo po muna kayo. Tatawagin na lang po kayo dito sa window 4.
Yun.
Wenzel Ernesto po.
Balik ako pag nakuha ko na yung lisensya ko.
Estrella Cordon.
Bye. Harapan natin. Mariveles po. So, yun. Hapon na. Actually, nagpahinga ako eh. Kung ano yung license ko. Ito siya. For your reference. Yan. Sa Pampanga na tayo, gagi. Natahak natin ngayon eh, Lubao. Yung isang diretso ng Lubao. 16 kilometers na lang to papuntang ano, papuntang San Fernando.
Palag-palag lang, palag-palag. Malapit na tayo. Ay, isang bayad na tayo. Sunod niyan eh, Pampanga, Bulacan. Basta Bulacan eh, Laguna, Cavite, tapos Laguna na. Ayan guys, nakailang lubak na ako. Hindi yan na masira si Luna. Hindi yan pa ako malaglag sa bridge. Andito na tayo sa Malolos, Bulacan. Isang diretso to, 10 kilometers. Tas kakanan kung saan. Yun lang naman. Safe. Bye! Grabe. Umaga pa lang. 5:14 ng umaga. Grabe na yung traffic dito. Nasa NAIA Road na ako. NAIA Road. Bypass eh. Ikot ako doon. Tapos daan ako ng Las Piñas. So, tangin na.
So, ayun, kumusta? Yun, nakita ko si Kuya, nagdire-diretso, kaya sinundan ko na din. Diyan ko na-discover na pwedeng sumingit sa stoplight. <laughs> Siyempre, naulit pa rin yan. Tapos yan, kung nakikita niyo, yung bumubusena-busena yung mga kotse kasi nasisingitan na sila. Pero di pa yun natigil dahil nakikita kong ginagawa lahat. Ginawa ko na din. Sayang eh. Mas mapapabilis yung biyahe ko pag ganyan. So yun, dahil natuto na nga ako, yan ang ginawa ko. Ulit-ulit, singit-singit. Hanggang sa natuto na din akong mag-overtake. Ayan, makikita niyo yung overtake kay jeep. Ayan, syempre hindi pa natapos dyan. Hindi lang yung jeep yung o-overtake natin dyan. Madami-dami yan. May pagpatentero tayo sa mga sasakyan. Sino ba? Pakaangas niya di. Brum brum yan eh, brum brum. <laughs> Ay, oo.
Tatlo na ako.
Eh,